Sa Kadiwa ng Pangulo, available po ang 20 pesos na bigas. Pero ang apela po siguro or paabot ko na rin po sa inyo, Mr. President, na sana mas madami daw na Kadiwa stores o Kadiwa ng Pangulo ang nasa kani-kanilang mga lugar. May mandate na po ba tayo na kung parang pwedeng health center yan, damihan nyo ng ano, ang mga Kadiwa stores?
Eh, well, let's go further. Ang nangyari kasi ngayon, we are in partnership with the LGUs. Eventually, I'm looking at a proposal na next year, wala nang contribution ng LGU. Ang contribution lahat national sa national government. So sa ngayon, we are providing the volumes that are sufficient for 51% of our population. That's for now. And hopefully, we will bring it up, up to the point that bigas for all, it will all be 20 pesos.
Hintayin natin yan, Mr. President. Puntahan ko to.
Pareho tayo.
<laughs>
<laughs>